Meron tayong ituturo ngayon na hindi ko alam kung bakit tinatanong nila kung paano daw ba ma-download yung mga picture o kaya video sa story or sa Facebook story. Hindi ko alam kung bakit gusto nilang i-download yung mga yun. Pwede naman nilang i-screenshot or i-screen record pag video at i-screenshot pag picture. Pero siguro dahil ayaw nilang ma-screenshot or ma-screen record yung mga icon nung story ng Facebook, gusto nila mismo makuha lang yung picture tsaka video. So yun ang ituturo ko ngayon kung papaano ma-download yung mga picture or video sa Facebook story or yung sa My Day. Okay, so simulan na natin. So halimbawa ito, ayan. So ito ay isang picture, pwede rin pong video. So, halimbawa ito isang video na story. Ayan, yung mga video. Ngayon, para ma-download natin yan, pindutin natin itong, itong share icon dito sa baba. And then, i-copy natin itong link. Ayan, so pag nakopy nyo na yung link ng story na gusto nyo i-download, mapapicture man niya or video, search natin ng Facebook Story Downloader. Ayan, and then lalabas itong Snapvid. So buksan lang natin yan, and then dito, pipaste natin yung link or U R L nung kinopy natin na link nung story doon sa Facebook. So click natin dito and then paste natin, and then click natin tong download. Ayan. Ayan, so ito yung video, so pwede na natin i-download. So pindutin natin tong download. Ayan, so download again kasi na-download ko na to kanina, na-testing ko na to kanina. So click lang natin yung download again or download. Ayan, so na-download na yung file natin. Click natin yung open. Ayan, so nandito na sa cellphone natin. Nakasave na to sa gallery itong video na to. Okay, so sana may natutunan kayo sa video na to. Kung meron pa kayong ibang reason kung bakit gusto nyo i-download yung mga picture story nang hindi in-screenshot or screen record, i-comment nyo na lang sa ating comment section. So kita-kits tayo sa susunod na video. Bye!